Wala nang dating pag-ibig, sawa na ba sa aking lambing? Wala ka namang dahilan, bakit bigla na lang nag-iba ka? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa'kin. Ginawa ko naman ang lahat, bakit bigla na lang naglaya? Di magbabago para sa'yo. Sana'y pakinggan mo awit ng pusong ito. Sing with me. Tulad ng ilog na hindi pag-ibig di matatapos, tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Pag-ibig di matatapos. Alaala bumabalik, mga panahong nasasabik. Pulang mukha mo ay lagi lang sa panaginip. Bakit biglang pinagpalit? Pagsasamahay tila nawaglit. Maraming walang hanggan, nagkaroon ng katapusan. Di magbabago pagmamahal sa'yo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito.
Tulad ng mundo sa pag-ibig di magbabago. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Pag-ibig di magbabago. Tulad ng mundo hindi tumitigil sa pag-ikot. One, two, three, sing with me. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Pag-ibig di magbabago. Tumitigil. Pag-ibig di magbabago. Tumitigil. Pag-ibig di magbabago. Hallelujah! Hallelujah! Say it all! Thank you very much!
Sabay-sabay natin palakpakan ang ating mga maliliit na bituin. Pagdiriwang na ginaganap tuwing buwan ng Abril sa lungsod ng Dagupan, Pangasinan, na kinikilala bilang Bangus Capital of the Philippines. Layunin nitong ipagdiwang at ipagmalaki ang bangus, ang pangunahing produkto.
Kindergarten, ang kanilang natatanging talento na sigurado magdadagdag sigla at saya.
Ayun na sila Ailee yata yan.
Halina't bigyan natin sila ng malugod na palakpakan.
Ayan na! Ailee!
Ihahandog nila sa atin ang kati-katian.
Festival. Ang Ati-Atihan Festival ay isang makulay at masiglang pagdiriwang na ginaganap tuwing ikatlong linggo ng Enero sa bayan ng Kalibo, Aklan. Bilang parangal kay Santo Niño, tinaguriang itong ina ng lahat ng pistang Pilipino, sapagkat ito ang pinakamatanda at pinagmulan ng iba pang tanyag na pista sa bansa gaya ng Sinulog sa Cebu at Dinagyang sa Iloilo. Ang pangalang ito na Ati-Atihan ay nangangahulugang mag-anyog at dahil ang mga kalahok ay nagpipintura ng uling sa kanilang mukha at katawan upang magmukhang katutubo o ati.
Kita kaya ako niyan, malabo mata niyan eh, no?
Bilang pagpapakita ng pagkakaisa at pasasalamat, isa sa mga pinagkakaabalahan dito ay ang street dancing na may kasamang malalakas na tambol, sigawan ng hala, bira, vera, pasa, ay makukulay na costume na dala ng malalaki at malikhaing headdress.
Nahanap ako eh.
Bukod sa sayawan, meron ding mga prosesyon, misa at parada na nag-uugnay sa aspetong kultura at relihiyoso ng pagdiriwang. Ang Ati-Atihan ay hindi lamang isang pista, kundi isang kombinasyon ng kasaysayan, pananampalataya at kasayahan.
Eh, nakita ko na Ailee.
Kaya taon-taon ay dinarayo ito ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng bansa at mundo. Mga kaibigan, bigyan natin ng masigabong palakpakan ang kindergarten ng Ati-Atihan Festival!
Hey kids, I want you to clap your hands to the beat. Yeah, like that. Uh-huh. Like that. Yeah, just like that. Yeah, you got it. You got it. If you're happy and you're healthy, clap your hands, clap your hands. If you're feeling strong, do a dance, do a dance, do a twist your waist. Raise your hands, raise your hands, and turn around and around and around. I'm happy and I'm healthy and I know it. I know it. I can put my hands in the air and show it. I show it. I'm healthy. I'm strong. I got it going on. I love to run and play and jump. It keeps my body strong. I love to eat my veggies. My favorites are the peas and the beans and the carrots. Even love my broccoli. I always say please. Every night I brush my teeth and I always wash my Though I eat, sing. If you're happy and you're healthy, clap your hands, clap your hands.
Ang galing ah.
Do a dance, do a dance, you can twist your hips. Raise your hands, raise your hands, and turn all around and around and around. I like fresh air and sunshine.
Yung saging dito, masigla.
Play outside. I drink plenty of water. We need water to survive. My body feels good when I take the best care. It's okay to have a snack. How about an apple, a pear? I love to eat my fruit 'cause it's juicy and it's sweet. And that makes me really happy from my head to my feet. I can touch my head, shoulders, knees and toes, knees and toes. I'm healthy and I'm strong, and now everybody knows. If you're happy and you're healthy, clap your hands, clap your hands. If you're feeling strong, do a dance, do a dance. You can twist your hips. Raise your hands, raise your hands, and turn all around and around and around. If you're happy and you're healthy, clap your hands, clap your hands. If you're feeling strong, do a dance, do a dance. You can twist your hips. Raise your hands, raise your hands, and turn all around and around and around. Okay, now freeze. Yeah. Now touch your knees. Now stand really tall like the biggest tree and turn all around and around and around. If you're happy and you're healthy, clap your hands, clap your hands. If you're feeling strong, do a dance, do a dance. You can twist your hips. Raise your hands, raise your hands, and turn all around and around and around.
Yay! Ailee!
Napakahusay ng ating mga mag-aaral mula sa kindergarten. Sa kanilang edad, tunay na kahanga-hanga ang kanilang Binibigyan natin sila ng isang malakas na palakpakan ng mga mag-aaral mula sa unang baitang.
Tapos na. Tara, tara na. Tara na.
Buti naman energetic naman kami.
Ang galing mo ah! Nakita mo ba ako? Nakita mo ako? Clap your hands, clap your hands ka! Gutom ka na? Nainom ka, inom ka tubig ah! Hoy, inom ka na, ubusin mo yan ha! O, kiss mo na sa tatay. Kiss mo na ako. O, doon muna kami ha! Uy! Meron ka niyan ha!
Oh. Yun oh, pakita mo dito, pakita mo dito. Show. Wow. Huwag mo kakainin yan, ha. Gutom ka na ba, Ailee? Ha? Gutom ka na?
Hoy, may burger! Yung saging katapos naghingi ako.
Halika na. Pasok doon, pasok, pasok. Gutom ka na ba? Ha?
Opo. Gutom na. 100% sure.
100% sure?
Opo.
Nagutom?
Opo.
Nakita ko kayo, ang galing niyo sumayaw ah. Sabay-sabay kayo ah. Bakit yung una hindi nasayaw ng maayos? Yung unang mga ano. Kasi mga bata pa yon? Mga nursery pa lang ata yan, no? Ay, ikaw ba? Ano ka na?
Kinder.
Ah, yung mga nursery hindi pa nasayaw, no?
Hindi, nagsayaw sila. Nakita ko yung umuubo.
Pero onti lang eh.
Onti lang?
Yung saging nila hindi nasayaw eh.
Saging?
Oo, yung saging nyo nasayaw.
Hindi ata makagalaw na maayos.
Sana pangkain.
Dito, dito.
Saan?
Dito. Easy ka lang.
Ay. Hi!
Gutom na raw, gutom na.
Wala siyang dito, burger lang. Kakain.
Pwede yun, oo. May baon. Oh, may pancake ka bang dala? Sino nagluto niyan?
Oh, ito, ito. Kumain ka na. May baon ka pala.
Pindutin mo lang, ano ka ba?
May baon ka pala.
Meron ka nga baon din tubig. Tanggalin mo na muna yung ano mo. Costume mo, pwede na yan.
Oo, pwede na tanggalin yan.
Oh. You sit down.
Ah, si Kuya Kent naman magsusuot.
Oh, yung ano mo, tinidor mo. Oh, ito. Sit down dito, dali. Kain ka dito, dali. Sit down there.
Nagugutom pala yung watermelon.
Opo. Kakain din siya ng watermelon. Muna yan. Tanggalin mo muna yan, oh. Yung costume.
Oo nga, no, watermelon din yan ah.
Asan na yung damit niya, be? Damitan mo siya ng iba.
Kain ka na.
Kain muna. Kain muna yung watermelon.
Ailee, babay ka muna dito.
Sige po, hindi po akin yan.